Bangus ng kahapon. Haluan natin ng gulay. Let's go! Mantika. Sibuyas. Lagay ng bawang. Luya. Kamatis. Apat na piraso. Isang kamote lang yan. Maglagay tayo ng kamote para medyo may touch na sweetness sa ating niluluto ngayon. Yun oh. Sana all sweet. Itong pirasong okra lang. Yung punot dulo, hiwaan nyo para madali makapenetrate yung init sa gulay para madali siya maluto. Yun oh. Sariwang durog na paminta. Mabango yan. Yan. Siguro na 1 litro. Okay guys, kumukulo na. Alagay natin yung bangus ng kahapon. Luto naman na yung bangus na yan, kaya di na natin patatagalin. Sapaw na natin ang ating mga gulay. Alugbati, taas ang ating saluyot. Lagay tayo patis. Ang paalat natin. Yan, siguro tansya ko mga 10 ml o 20 ml yan. Okay guys. Pwede pwede na yan. Luto na ang ating mga gulay. Tikman natin. Yun, okay na rin yung alat para sa akin. Pero kung hindi pa okay sa inyo, pwede nyo dagdagan ng asin o kaya patis. Salamat nga pala sa mga nakasubaybay dyan. Kain na na tayo. Okay na yan. Thank you. I'm Live Oil. I'm Live Oil.